Oh, hi. Good morning, good morning, good morning. Maaga ako natulog kagabi and uh, ngayon pagising ko, mga kaibigan, uh, pinaliligaya lang ako nitong mga fans natin eh. Alright? Ito, ito yung nakita nyo sa thumbnail ko, mga kaibigan. Keep it coming. Mas lalo nyo lamang pong pinasisikat at pinaiingay ang aking pangalan. Maraming maraming salamat po. Di ba? Kasi ang importante po dito, yung mga lehitimo sa boxing industry, you know, alam po namin, we, we recognize each other at alam po namin yung totoong proseso. Eh yung mga tao pong mga nasa labas ng boxing business, eh magsasalita po ng mga superstitions, hindi na po yan namin kasalanan, mga kaibigan. Ano? But still, I am uh, thanking all of you because trending na naman po tayo. You know, popular search po tayo. Okay? So mga kaibigan, again, uh, sa mga hindi po nakakaalam, eh, you know, you are helping me indirectly. Lalo na sa mga haters ko. Maraming maraming salamat sa inyo. Hindi lang na-monetize ang channel ko, na-activate pa lahat ng mga features ng, ng uh, Facebook page ko. Because again, even if it is bad or good publicity, it will still be a publicity. So keep it coming, guys. Ano, na natutuwa ako sa mga sa mga nag-e-effort pa, mga kaibigan, at naggagawa pa ng mga memes, mga idol. So wala, kung hindi kayo, kung naiinggit kayo sa estado natin ngayon, eh wala na po akong magagawa doon. Ano ho, kung hindi nyo po maunawaan ng uh, boxing, eh, di ba, wala na po kami magagawa doon na minsan ikaw ay mananalo, minsan ikaw matatalo. Ang importante, nasa tamang mga kamay. M P Promotions, napakalakas. Sean Gibbons, napakalakas po ng koneksyon. And the most important thing, you have money to take home to your family. Meron ka pong uh, ihahain sa inyong lamesa. Ang totoong malas, yung halos siguro isang taon, wala nang laban. 'Di ba? At nasa kangkungan. Pagkatapos, wala nang ang laban, wala pang kasiguraduhan kung makakalaban, revoke pa U S visa. Tingin ko yun ang uh, mas malas doon. Parang nalilito tuloy ako eh, di ba? At teka lang, isa pa. Champ Nietes, ikaw ha? Champ Nietes ha? Ah, hindi. Pero syempre, good luck pa rin sa laban mo, Champ Nietes. So, siya, hindi naman talaga kami, never kaming nagka, ano, uh, ewan ko, isa lang yata nasa Elorde Awards, di ba, nung kasama si Jonas. Pe- pero, hindi po kasi under M P Promotions si, ano, si, uh, si Champ Nietes. Uh, unlike si Jonas na nung nawala si yung ala, uh, kinuha siya ng Viva ni Sir Brendan Gibbons. But anyway, uh, best of luck, Champ Nietes. Napanood ko yan, ha. Champ Nietes, ha. But it's okay, it's okay, it's okay. Mga kaibigan, maraming salamat. Keep on coming. Palupitan po ng mga bitter na sagot ng mga lamok at uh, uh, atin po yung babasahin sa ating pong next content. Maraming maraming salamat po sa pagpapasikat nyo lalo sa <clears throat> sikat na nating pangalan. <laughs> Alam ko marami mag-iiyakan sa video na to. Salamat po sa inyo. Uh, keep on coming, guys. At syempre, salamat, salamat unang-una sa mga supporters ko, T T F Y community, mga supporters ng SilverVoice, mga legit boxing fans. At syempre, higit sa lahat sa mga haters ko na talagang todo effort na pansinin ko at mabigyan ng, uh, mabigyan ko ng pansin at maumbunan ng kahit konting kasikatan ni SilverVoice T V. <laughs> Maraming po salamat. At sa mga mentor ko, Boss M G. Yan, si Makagago. Boss Rendon, yan. So, turning out the, the uh, negative uh, publicity into uh, their advantage, mga kaibigan. And abangan nyo po B O T Y. Peace!